Hi guys, uh, nandito tayo ngayon sa Lemery, Batangas. Pagkadating ko po rito, nakita ko agad ito. May mga tao po dyan. At ito po ay isang napakalawak na uh, shrimp pan o sugpo, sugpuan. Ano? So nakikita ko rito, yung black na yan, uh, hindi ko sure kung ano siyang tawag, pero sa pagkakaalam din ng iba ay parang uh, trapal na napakalaki, napakalapad, napakahaba. Sa ngayon po ay wala pong laman yan. Uh, sa ngayon nakikita po natin naglilinis sila. Ang ginagawa po nila ngayon dyan, sa pagkakaalam ko, yung mga lumot na yan, kulay green, ay siya namang binabrush nila at pinapump nila ng tubig para mawala po. So napakalawak po yung uh, pond na yan ng, ng sugpo. So ilan lang po ang naglilinis, nasa pito katao. Yung tubig na ginagamit nila ay nagmula doon sa kabilang side na pond. Kaya parang nire-recycled nila yung tubig. So yung ginagamit nila pang, pang wash ng mga yan. Nakikita po ninyo, may nagbabrush, may nagkakahig doon sa mismong kulay green na yan. Yun po yung mga lumot. Siyempre, kailangan siguro nilang panatilihing malinis yung pond na yan para mas maganda yung kalidad at mabubuhay lahat ng uh, mga sugpo. Yung mga nakikita nyo kulay dilaw na yan, yan po yung ilisi. Nandyan lang po yan nakapwesto. Ilisi siya, ikot siya ng ikot na parang nagkakahig ng tubig. So tuwing nagpupunta ako rito, uh, ngayon lang po ako nakita na wala siyang katubig-tubig, you know? So nililinis po nila. Napakalawak po talaga yan. Naalala ko yung aking kabataan dahil nung, nung unang panahon nga, eh, ako ay kasama dun sa aking tatay nangunguha ng similya ng sugpo. At yun po ay iniipon namin sa isang timba. Pagka dumami na siya, yun po ay i-deliver namin sa mga ganitong uri ng farming, ano? At binibenta namin yon. Depende po sa laki. Dati ay umaabot lang ng tatlong piso isa, limang piso isa. Ganun po kamura ang bintahan noon. So ngayon, makikita natin sa public market, napakamahal po ang sugpo. Nasa three hundred per kilo, lagpas pa nga siguro. Kahit mataas ang presyohan ng sugpo ay talagang marami pa rin talaga ang bumibili. Kahit ako naman, pagka ako ay napunta sa palengke, nabili ako kahit kalahating kilo. Nalala ko din noon, pagka uwi ng tatay galing dagat ay may dalang sugpo. Yung iba diyan, ginawang sinigang, at yung iba naman, ginigisa laang sa asin. Napakasarap po yan. Pagka ako po ay ihahain niyo sa akin yung sugpo, ay hindi ko po yan babalatan. Mula ulo po yan hanggang buntot ng sugpo ay ubos po sa akin yan. Ay talagang mapapasarap ang kain ko.